Panibago, panibagong vlog, panibagong vlog. Ito yung mga gagawin namin, oh. Dami. Oh. Ito, gagawin. Ayan, full body. Lamborghini. Ano ba nakalagay sa resibo? Full body. OD. Ayan. Ano nakalagay sa resibo? Full body rin. Tinted. Ito. Yung nakalagay. Full body protection din. Ayan. Yan ang mga gagawin. Ito yung mga ginagawa namin dito. Ito. Full body yan. Tapos na yan. Sa akin. Tapos na rin ang protection nito. Ang kulang nito ay tinted na lang. Ayan, ititinted ko na lang yan. Dami nga gagawin ngayon. Ito pa, oh. Oh, dami namin gagawin. Oh, lahat yan, oh. Lahat yan. Lahat yan. Ang dami. <laughs> I-checkin natin yan mamaya. Aking gawa ay tinted na lang yan ang kulang. Dumami ngayon ang aming gagawin. Yan, lahat. Dami.